Hello mga ka-BCmind. So ngayon mag-bend tayo ng uh, offset sa three fourth na E M T pipe. So three fourth ang bender ang gagamitin natin na single shot. So maiksi lang na offset ang kailangan natin, mga uh, two centimeters para sa box lang yan or sa panel, para plain ang ating paglagay ng pipe. So ten centimeters, sukat natin dito. Plus din tayo ng ten centimeters. So ganyan. Ito ay ten centimeters. Yan ang offset natin. Yan. So yan, two centimeters ang kailangan nating offset. So tapos combination natin ito na elbow. So kailangan tayo ng uh, offset para sa panel, elbow papunta sa device. So ang pag-elbow naman ay kailangan ng uh, minus fifteen. Halimbawa, kung ang sukat natin sa gusto nating i-elbow ay thirty, minus fifteen tayo. So fifteen ang sukatin natin, doon natin i-bend sa fifteen. Yan. So ganyan ang paglagay ng pipe sa panel. Yan. So tandaan natin, kapag nag-bend tayo ng pipe, so kailangan naka-position yung tubo natin kung saan yung offset at saka pa, saan papunta yung elbow para hindi tayo magkamali. Uh, pag nabaliktad natin sa pag-bend, so hindi na matama sa sukat niya. So ganyan lang ang uh, tips diyan sa pag-bend ng three fourth. So kapag maiksi na yan, so dito natin ilagay sa sahig. Yan. Apakan. Tapos ganyan.
So, ganyan. So, ganyan ang combination natin. Offset at saka elbow. Okay? Kung may idea din kayo sa mga conduit system, uh, pagpa-piping, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.